There was really no one, no one. We did not see that calling the shots or doing some kind of a coherent coordination.
Ito ang nasabi ni Commission on Audit Chairman Grace Pulido Tan tungkol sa audit na ginagawa nila sa mga donasyong natanggap para sa mga biktima ng bagyong Yolanda.
I, I do understand, and I some
Sabi ni Tan, magulo raw ang sistema nung panahong yun.
huge catastrophe uh, in the heat of everything, you know, parang everybody was at a loss. So uh, that that's fine. I mean, but we have to bring that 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 finding out. Even the local government units uh, who are already on the ground, because we had a lot of teams going around po, they they didn't even know also exactly who helped them and what help they got.
Yes.
It was that, I'm sorry, it was that crazy on the field.
Kaya mas inuna nilang i-audit ang sistema at proseso ng gobyerno sa pagtanggap ng donasyon mula sa ibang bansa sa mga ganito katinding kalamidad. Ang nakitang problema raw kasi ng C O A sa dagsang donasyon noon, marami na ang hindi na-monitor dahil ang iba diniretso sa mga biktima. Ang ibang donasyon dumiretso sa D S W D, sa N D R R M C at maging sa Red Cross. Sa government website na Faith o Foreign Aid Transparency Hub nga raw, may mga nakalista pero ang iba pledges pa lang. Ang iba naman, hindi pera kundi in-kind, kaya mahirap daw lagyan ng monetary value. Aminado si Social Welfare Secretary Dinky Soliman na magulo talaga ang sistema nung una dahil sa tindi at lawak ng pinsala at sa dami ng biktima. Pero unti-unti raw nakapagtatag naman ang sistema.
Kaya nga nagtayo kami kaagad ng one-stop shop para ma-monitor at mailabas lahat. Kasi we were getting complaints, lalo na sa Cebu nung first uh, week, na nabibinbin yung mga goods.
Matagal yung release. What about those who land?
Ang utos ng Senado sa D S W D, magsumite ng listahan ng mga organisasyon na nagbigay ng donasyon. Hindi lang para sa bagyong Yolanda, kundi para sa nakaraang mga bagyo pa. Kailangan daw kasi may permit mula sa D S W D ang mga private organization na kumakalap ng pondo.
This is to a larger scale. And I consider it a bigger crime if they use Yolanda and the victims of Yolanda to simply enrich themselves.